Ang tanong ni Ronnie ay, may nagsisend daw ba sa akin ng tea? So yan ang ating pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Kung tila mga pag-usapan ay naku po, napakarami pong nagsisend. Pero hindi ko naman po yun tinititigan. Baliwala po yun sa akin. Wala po akong nararamdaman kapag halimbawang nakakita ko ng ganyan na nagsisend sa akin. Kasi alam ko naman sa sarili ko na kapag halimbawang ganito yung aking mga klase ng vlog, may mga lalaki talaga na naiisip na gusto nilang mag-send ng ganyan. So, pinapakita nila yan. Ang sinasagot ko pa sa kanila ay, may itatanong ka po ba? Ayan. So, baliwala sa akin kahit na ano ang isinisend. Meron nga din pong nagsisend na larawan ng kanilang mga kasama sa buhay o kanilang mga jowa na ipinapakita yung mga ganyan. Payo ko lang sa mga babae, mag-ingat po tayo ng pagkakatiwalaan ng ating mga katawan. Kasi may mga lokong lalaki na kung saan-saan isinesend ang inyong mga larawan at hindi nila naiisip na dapat kayong dalawa lamang ang nagkakakitaan. At doon sa mga lalaki na pinagkatiwalaan ng babae, dapat po marunong kayo yung salitang respeto. Nirerespeto dapat natin yung ipinagkakatiwala sa atin ng babaeng kasama natin o kaya ng mahal natin o kaya ng asawa natin o kaya ng jowa natin. Huwag po nating isinesend kung kani-kanino yan. Respeto po. Ang sagot ko sa tanong na may mga nagsisend ba sa akin, ang sagot ko ay opo, madami. At ang sinasagot ko sa kanila ay kung may tanong sila. Hindi ako naaapektuhan ng mga nakikita mang yung mga nagsisend sa akin, baliwala yan. Hindi ako ganun maaapektuhan. Mas naapektuhan ako kapag halimbawang hinawakan ako, hinaplos ako. So sana nasagot ko ng tama ng tanong. If you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.